Wala ka dun. <laughs> Tama, di ba? Alam ko. Grabe, sobrang fan na fan talaga ako. Huy, seryoso, te.
Hindi talaga nag-going <laughs> Bulilit.
<laughs> Hindi nga. Hindi nga, kaya nga, di ba?
Hindi talaga. <laughs> Chasera ka.
Hindi nga.
Para kang yung mga nagsasabi, fan kita, ano fan mo ako, bata ka pa lang, tas biglang
Nag... Huy, seryoso nga, bakla!
wala ako sa Goin' Bulilit.
Oo nga, pero sa Agua Bendita nga, tsaka kita na ano, tsaka paglaki mo, naging I D N, game man ka na.
Na iba pa yung theme song na kinanta mo. Oo, yes.
Eh.
Amen. <laughs> Ang sarap ko paglaki, no?
Diba?
Sana, totoo.
Diba? Mas masarap ako, te.
Mm, hindi pa lumalaki, masarap ka na. <laughs> Alam mo, one A M hits na to. Pasensya ka na.
Ate, marami kang relo, di ba dyan?
Oo, gusto mo pakita ko sa'yo? Hala, hindi ko pa nga ito nire-reveal.
Oo.
Ang galing mo naman. Wait lang, aakit ako para sa'yo.
Naku, naanuhan ko na!
Wait lang.
Nakutuban ko kasi.
Hindi, sobrang dami ko talagang relo.
Isang jar siya, di ba? Ala, si ate ko.
Tingnan mo, meron akong ganito, abangan mo dito sa ano ko ah. Ayan, dami akong relo. Nag-hoard ako para sa mga time check ko.
Bakla, hindi yan relo, te. Wall clock yan, te. Relo ba yan?
Oo. Ano bang relo sinasabi mo? Di ba orasan?
Bakla, ano ba yan?
Ano bang relo?
Si ate naman, child star, pero parang naka-F B ten.
Anong relo ba? Ano bang relo?
Ate, orasan yan, te. Hala, ang dami! Bakla! Bakla, parang...
Ano ba? Ano ba?
Ate, palitan ko na to. Bigyan mo ako ng isa. Palitan ko na to.
Ano ba tinutukoy mo?
Palitan ko na to. Bigyan mo ako ng isa.
Ano tinutukoy mo? Ah, ito na.
Relo, te!
Iyon na to. Pagkatapos ko gamitin. Anong relo? Wala akong relo. May relo ako?
Ay, hindi pala ikaw yun.
Alam mo ate, nagkahalo-halo ka na sa dami mong friends.
Akala ko nag-a-unbox. Nag- Nag-a-unbox ka na. Ah, si ano pala yun? Si Francine pala yun. Yung maraming relo.
Tama ka na ate. Alam ko namang magka-birthday kami pero medyo lamang ako ng ilang ligo. Ang kapal na mukha. <laughs>
So, mark kita dyan, te. Basta, ako yung pinaka, para ako yung pinakamaganda sa inyo.
Wala, wala siyang ano, natural yung nose niya.
Kung
Natural yung nose niya.
bakla kung <laughs> si Boklo naman.
Talo tayo dun ate.
Okay lang, te. Ako din. Natural tong mata ko.
<laughs> Ate, mas malaki yung relo ko dun sa relo niya. <laughs> Yun na lang ako babawi. Natural na yung nose niya, mas matangkad na siya. Pero mas malaki yung relo ko. <laughs>
Sa sa relo niya. Okay lang yun. Ibigay mo yan sa akin, ha, Goldie.
Oo, sa'yo na. Pero ang tawag dito, na, na, napanood ko yun, yung tinutukoy mo yung vintage watch.
Oo, di ba?
Oo, alam ko yun, yes.
Di ba? Ay, alam ko na, alam ko na, alam ko na, alam ko na.
<laughs>
Oo, eh. <laughs> Ano, na, pa, na parang meron ka mga bag na mga mata.
Ay, oo, ang galing mo din. Sige, papakita ko rin yung sa'yo.
Diba? Sobrang fan na fan po ako.
Ang galing.
Promise, sobrang fan ako kahit sa Goin Bulilit days mo at saka sa Dance Kids.
Ayun. Hindi nga na going bulilit, hayop ka.
Ay, hindi pala.
Ayan o, puro, puro mata.
Marami yan, di ba?
Oo, ayan o.
Alo, mamigay ka naman.
Hmm. Ibigay lang din yan. Tinitipid ko nga yan eh. Parang isang bag kada isang taon para hindi masira.
So like every day, iba-iba yung bag mo. Yeah.
Sorry.
Ate, sobrang ganda mo nga, ate. Wala ka naman pambili ng ano, new set. <laughs>
Sorry.
Ganyan yan siya pa.
Solmux talaga.
Galing ka ba taping?
Sorry na. Hindi. Galing ako sa Samgyup. Salamat. Sorry.
Okay lang yan. Siguro ano, may mga chemical reactions na yung sa ano mo. Sa mo.
Pasensya na. Hindi pala namumute yun pag ganun.
Okay lang, te. Okay lang. Hindi, okay lang. Ano to, video call to, gaga. Okay lang yan.
Ah, sorry, sorry.
Para naman ano.
Hindi ka naman mababan sa mga mucolytics ko.
Hindi. Atake ko, mucolytics. Uy, masyado ka nagpapakitang gilas.
<laughs> Latina pero dugyot.
Yeah. <laughs> Ako Latina, pero maganda pa.
Balance. Masikip. Masarap, malinis. Ang puti.
Sobrang munyeka!
Yes! Ah, para shit ka talaga.
Ate, parang gusto ko gayahin yung kilay mo, te. Para magkamukha na tayo.
Uy, ate, alam mo ba? May kwento yan.
Anong kwento dyan?
Yung una kong beses magpa-microblade, umuwi ako mukha akong may pentel pen sa mata.
Actually, same!
Te,
Ate, nagpa-microblade din ako.
ate, iniyakan ko yun.
<laughs> Di ba ganun yun first two <laughs> weeks?
Ate, kinuskus ko yun ng ano, ng wet wipes hanggang sa dumudugo na siya. Kasi kinabukasan may flight kami pa Bicol. Eh kaya ako nagpaganon para kasi hindi ako marunong mag-makeup noon eh, twenty twenty-two pa yun. Ate, pag uwi ko talaga, umiyak ako, mukha akong demonyo. Gumaganon ako sa nanay ko talaga. Promise talaga. No joke. Promise. Pero wag na natin silang ano, mabuti namang tao yung gumawa. Pangit na <laughs> talaga.
Ba't ka kasi nagpa-microblade, di ba dapat two weeks yung ano niyan?
Eh, te, paalis na nga ako.
Two.
Ano, hindi ka naman ako pwede umalis ng mukha ko may pentel pen tsaka.
Ako nakakainis kasi akala ko, ako, yung mga, yung nagpa-microblade ako, tapos yung mga totoong kaibigan ko, ginagaslight nila ako. Sabi, okay lang naman. Maganda naman. Gumaganyan sila. Tapos te, pumunta ako ng bangko. Bakla, <laughs> pagtingin ko sa guard, sabi niya, ganda ng kilay mo, sir, ah. Nakakainis! Ayun. O, hindi na ako lumabas.
Hindi ko.
Talaga, bakla. Imbis na mag-angkas ako, makatipid ako, nag-grab na lang ako. Nahihiya talaga ako sa mukha ko.
Ate, ganyan din ako. Pero mo lumalabas ako alas diyes ng gabi naka-shades.
Nakakainis talaga. Bakla, di ba tas parang gusto mo na talaga matanggal siya? Yung ginawa ko, te, ate, kinuha ko yung paano, bakla. Eh, di na ano ako, parang na, na-poknatan ako dito.
<laughs>
Tingnan mo, may kilay lang to, pero wala. May, may poknat-poknat siya kasi yung feeling factor niya,
Ako rin may poknat din ako dito. May poknat din ako dito.
parang wala naman.
Good night, I love you.
Ano, eme ka?
Meron. Eh kasi nga, na, se, na third ano na yan, third session keme. Pero pag wala yan, meron ding walang...
Bakla, isa lang sa akin. Ayoko nito. Ayoko ng ano, ayoko ng kumapal yung kilay ko, te. Para na ako si Betty La Fea doon.
Ako okay na siya ngayon. Na, na-remedyohan na siya nung pinuntahan kong iba.
Oo nga, sobrang Latina mo na nga eh. Sobrang perfect mo pag magpagawa ako ng mukha, mukha mo yung ipapagawa ko.
Thank you. Wala pang skincare to.
Ala.
Wala pang skincare to.
Ako din.
Papagawa kong molds. Tapos papakita ko sa'yo.
Ako din, wala pang ano to.
Mold, imumold.
Kakaskin, nagkakaano ko lang.
Walang.
Wala pang hugas. <laughs> Wala pang hilamos to, bakla.
Um, mukhang halata.
Ano? Bakla, maghilahan naman tayo pataas.
<laughs>
Minsan na nga lang.
Kaya nga halata nga na kahit hindi ka maghilamos, Latina ka na.
Tayo, tayo, tayo yung magkakaramay dito.
Diba?
<laughs> Bakla, na-ban si Xyriel! Ayan! Ayan! Na-ban si Xyriel! Bakla ka! Ayan! Wag mo kasi akong kinakalaban, te. Kinakalaban mo ko. Sinasabihan mo kung wala akong hulamos. Ayun. Si Agua Bendita ay nawala. Bakla, tuluyan na siyang naging ano, hangin, bakla. May bagong pangalan ka na sa akin ngayon, te. Hangin Bendita. Ay, ang corny, bakla. Ate, nawala siya! Nawala yung sobrang lati. Ate, hindi nakakalatina yun, te. Ate, naglaho na siya. Bakla. Eh, bakla ka. Ayan kasi, nilalait-lait mo kasi ako. <laughs> Sabi, ni, sabi, Xyriel was banned due to. Hello. Ayan. From Agua Bendita, naging Adios Bendita ka na, bakla. Goodbye. Adios, my friend. Bon voyage. Nag-evaporate na siya. Okay lang yan. Ako na lang sa lahat ng um, mga... <laughs> Wait lang. Magpapa-last message ako sa kanya. Sa mga hindi nakakaano. Ate Anyaris. <laughs> Buklo ko. Wait lang. Wait lang. Kukol natin.
Bakla na ban siya, bakla. Hateful behaviors.
Ate, ano nangyari? <laughs> Masaya lang naman tayo.
Bakla, naging adios bendita ka, ti. Hindi ka na agwa.
Ate, masaya.
Ate, ba't ka nag-evaporate? Ano masasabi mo? Sabi kasi ni TikTok, hateful speech daw eh.
Ano na namang hinit? Naghilaan lang kami pataas. Putang ina.
<laughs> Hindi, sabi mo kasi ano, na medyo halatang wala akong hilamos, di ba? Eh, alam mo naman yung TikTok.
Kasi nga, hindi mo kailangan maghilamos. Fresh ka na as is. Ano ba TikTok ko? Buwang ano naman?
<laughs> Tama natin, baka mababan na naman ako. So, any last message?
Pagmumurahin kaya kita dyan para di ka na makapag-live. <laughs>
Akala ko ba maghihilahan tayo pataas? Parang maghihilahan ka na pababa.
Hihilaan tayo pa ban. <laughs>
Any last message na lang to the people na na-miss ka?
Um, kuha nyo? <laughs> Hindi mo alam yun.
Eh, alam ko yun, fan na fan nga ako, di ba?
Ano?
Sa ano? Sa Momay. Charing! <laughs> Sa one hundred days.
Oh.
Sa one hundred days. To heaven.
Love you.
Magbye ka na sa mga tao.
Bye. Pasensya na kayo. Na, na, ano kaya yun? Bakit ka bakit?
Ate, hindi ka na makaka-live. Maglal... Mag, check mo nga.
Hayaan mo na. Wala naman ding ilalive.
Akala ko mag-online, online keme ka.
Hindi. Na, ano, ako na live.
Bakla! Say, palitan mo na pangalan mo. Xyriel Manamband.
Manam. Oo, totoo lang. Sa totoo lang, lagi ako nababan talaga. Sa totoo lang.
Ganyan daw talaga, te.
Lagi
Ayaw ni TikTok na, ano, ayaw ni TikTok ng sobrang ganda. Kumbaga, overqualified yung ganda mo. <laughs> Bakla ka! Bye! Thank you so much for your time. Ate ko.
Thank you so much, ate ko. I miss you. I love you. Stay pretty, stay hot, stay masikip. Stay where you are.
I know, right?
Don't change.
Yes, ikaw din.
Stay the
Stay, stay muñeca, stay kagwafa vauich, stay Latina.
Yes. Stay smooth and silky and fresh.
Kaso you can't stay. You can't relate eh. Ako lang nagstay sa live eh.
Yes. I left na the live because the ban of the TikTok is banning.
Yeah. Yes. Ganyan talaga, basta may mga kadate ngayong fourteen, bawi ka naman dun. Laking bawi mo naman dun.
Okay lang.
Bakla ano, may kadate sa fourteen o naban sa live?
May dilig.
Bakla ka, susumbong talaga kita. Ate naman, mababan ako ba? Bye na.
Sige na, maban ka din eh. Bye-bye na. I love you so much.
Love you. Uy, ate, narin- narinig niya yun. Ate, na-offend ako. Bakla, na-offend ako. Ay! Huy, hindi kita ini-invite, Luis! Luis, na-press ko lang, Luis. Huwag mo sanang i-accept.
Ganda ng chika namin dito, TikTok. Si